Kaibigan, saan mo ginugol ang oras mo sa mundong ito? Sa trabaho ba? Sa libangan mo sa daigdig na ito? Maraming bagay ang nakapagbibigay kaaliwan dito sa mundo at malilibang ka talaga. Maraming bagay ang nakapagbibigay kasiyahan sa tao at siguradong mag-i-enjoy ka. Ang tanong, inubos mo ba ang oras mo para sa mga bagay lamang na panlupa?
O kaya ay naubos ang oras mo sa mga libangan lamang sa mundong ito? Alin dyan ang napag-ukulan mo ng pansin?
Kumikilala ka ba sa Diyos? May Diyos ka bang nais na paglingkuran? Naalala mo pa ba na ang Diyos ang lumalang sa iyo? Meron tayong babasahing talata ng Biblia na may kinalaman sa ating buhay at pagkakilala. Dahil kailan mo gagawin ang lumingon sa Diyos? Kailan ka maglilingkod sa Kanya? Kapag ka ba malabo na ang iyong mata? Kapag ka ba matanda ka na? Kapag ka ba uugod-ugod na ang tao, saka lang siya maglilingkod? Pakinggan natin ang nakasulat dito sa Ang Mangangaral o Ecclesiastes 12:1 hanggang 4. Alalahanin mo ang lumikha sa iyo sa panahon ng iyong kabataan bago dumating ang mga araw at taon na puno ng kaguluhan. Panahong hindi mo na madama ang tamis ng mabuhay. Alalahanin mo ang Diyos bago makubli ang sikat ng araw, bago magdilim ang buwan at mga bituin, bago kalambungan ng makapal at madilim na ulap. Alalahanin mo siya bago humina ang iyong katawan, bago manghina ang iyong mga bisig, bago mawala ang lakas ng iyong mga tuhod. Alalahanin mo siya bago mabungi ang iyong mga ngipin at bago lumabo ang iyong mga mata. Alalahanin mo nga siya bago ka mawala ng pandinig na halos di mo na marinig ang ingay ng gilingan, ang huni ng mga ibon at ang himig ng awitin. Alalahanin mo siya bago dumating ang panahon na katakutan mong umakyat sa itaas, bago dumating ang panahon na hindi ka na makalakad na mag-isa, bago pumuti ang iyong buhok at lipasan ng pagnanasang sumiping sa minamahal. Sino po ang sumulat ng Mangangaral? Walang iba po kundi si Solomon. Siya po ang lingkod ng Diyos na humiling sa ating Panginoong Diyos ng katalinuhan, karunungan na higit sa karaniwang ibang mga tao. Kaya po ngayon pa lamang bago lumubog ang araw sa buhay natin, o bago manghina ang ating katawan, bago pumuti ang ating mga buhok, bago tumanda ang bawat isa sa atin, bago manghina ang ating pandinig, bago manghina ang ating mga tuhod na halos hindi na natin kaya na maglakad na mag-isa. Ngayon pa lang na malinaw ang ating mga mata at may magagawa tayo sa gawaing paglilingkod sa Diyos. Ngayon na malinaw pa ang ating pag-iisip. Ngayon ang panahon na dapat nating paglingkuran ang ating Panginoong Diyos. Ngayon tayo dapat tumanaw ng utang na loob sa lahat ng kanyang mabubuting gawa para sa atin. Ngayon tayo dapat sumamba. Ngayon tayo dapat maglingkod. Mga kaibigan, Bago tayo abutan ng takip silim, bago tayo lubugan ng araw, nais ng Diyos na makapiling tayo sa paglilingkod sa Kanya. Ito po ang aking mensahe ngayon. Sana po naunawaan nyo ang aking nais iparating. Hanggang dyan na po muna. Salamat po ng marami sa inyong panonood.